Ang mga taong tahimik ay minsan na itinuturing na mga outsider. Nagmamasid at nakikinig lang sila sa iba nang hindi nagsasalita. Nasisiyahan silang mag-isa at mag-isip ng mas malalim kaysa sa iba. Sila rin ay nagdurusa sa kanilang sarili paminsan-minsan, ngunit ito ay dahil sa labis na pag-iisip at pagtatangkang sagutin ang mga masalimuot at nakakalitong mga tanong. Nahihirapan silang makahanap ng mga taong nakakaintindi at tumatanggap sa kanila. Ngunit ito ay dahil ang pagiging mag-isa ay nagiging sanhi ng mas mabilis na pag-mature ng isang tao. Narito ang mga dahilan kung bakit madalas hindi pinapansin ang mga tahimik na tao. Number one. Iniisip ng iba na ang mga tahimik na tao ay nagsasalita lamang para sa kanilang sarili. Ang komunikasyon ay isang interaksyon ng maraming tao at nilalabag mo ang mga patakaran sa pamamagitan ng pagiging makasarili at tahimik. Gawing empathetic ang iyong komunikasyon upang maakit ang iba sa emosyonal na paraan. Marahil ganito ang pananaw ng iba sa mga taong tahimik, ngunit sa huli ay pinagsisisihan nila ang pagkakaroon ng ganitong pag-iisip. Ang mga tahimik na tao ay mga tunay na tao na nagsasalita ng kanilang mga nasa isip kahit na ang iba ay makikinig o hindi. Sila ay hindi kailanman narcissist dahil ang mga tahimik na tao ay maaaring magsalita at tumayo para sa kanilang sarili kapag kinakailangan sa isang partikular na pangyayari. Number two, akala nila na ang mga tahimik ay mga bastos na individual. Makatwiran bang isipin na bastos ang isang tao kapag pinili nilang manahimik? O bastos ka dahil hindi mo ginagalang ang isang taong nagsasalita tungkol sa mga makabuluhang bagay? Kapag nakatagpo ka ng isang tahimik na tao, maaari mong mapansin na sila ay tahimik at reserved na ginagawang mahirap maunawaan ang kanilang mga iniisip. Maaaring isipin ng iba na sila ay bastos bilang resulta ng pagsasaalang-alang sa personalidad at interpersonal na mga estilo. Bago bigyang kahulugan ang inisyal na katahimikan bilang kabastusan, dapat matuto muna ang mga tao na makinig sa kanila bago tumalon sa mga konklusyon. Ang pagkilala na ang isang tahimik na tao ay maaaring kailangan lang na mas kilalanin ka bago maging komportable at handang magbukas ay kritikal. Sa sandaling magkaroon ng pagkakataon ng mga tao na makilala sila, pinagsisisihan nila ang kanilang mga panghuhusga. Number three, akala nila mababa ang tingin sa sarili ng taong tahimik. Bakit mo pipiliin na makinig sa isang taong walang tiwala sa kanyang sarili? Isa pang karaniwang maling kuro-kuro tungkol sa mga tahimik na tao ay na sila ay tahimik dahil wala silang pagpapahalaga sa sarili o kumpiyansa. Ito ay maaaring maging mahirap lalo na para sa mga tahimik na tao na patuloy na itinutulak sa mga sitwasyon ng mga nasa hustong gulang na naniniwala na ang pakikisalamuha ay makakaayos sa kanila. Huwag ipagpalagay na ang mga taong tahimik ay walang kumpiyansa o pagpapahalaga sa sarili. Ang mga individual na palagi sinasabihan na may mali sa kanila ay maaaring magsimulang magduda sa kanilang sarili.
Number four, iniisip ng mga tao na mga tahimik ay magaling lang sa pag-iisip. Para sa isang taong nag-iisip lang, ngunit hindi naman isinasagawa ang kanilang mga iniisip, makikinig ka ba sa kanila? Ang mga tahimik na tao ay madalas na nagmumuni-muni sa kanilang mga karanasan at patuloy na nagmamasid sa mga detalye sa kanilang kapaligiran. Nag-iisip, nag-overthink at naglilipat-lipat ng mga iniisip sa kanilang mga ulo. Habang nagsasalita sila ay maaari silang magambala ng tunog ng boses ng isang tao, mga ekspresyon sa muka, o maging ang mga salitang pinili nila na kakaiba sa kanilang personalidad. Hindi ito nagpapahiwatig na sila ay di mabuting tagapakinig. Nakikinig sila ng mabuti, ngunit ang mga bagay ay madalas na nagugulo kapag sila na ang nagsasalita. Ang mga tahimik na tao ay madalas na naniniwala na mas madaling bumuo ng magandang pangungusap sa kanilang mga ulo kaysa ipahayag ang parehong mga saloobin ng malakas. Number five, ang tahimik na tao ay self-aware. Kung ang isang individual ay self-aware, walang sino man na maaaring magdikta sa kanila kung ano ang gagawin. Ang mga tahimik na tao ay may kamalayan sa sarili kaya tinatanggihan nila ang mga nakakatawang komento na ginagawa ng iba. Bilang isang resulta, ang mga tao ay magiging negatibo sa kanila dahil lumilitaw na hindi nila iginagalang ang iba. Sila ay kilala sa kanilang pagsisiyasat sa sarili, concerned sila sa kanilang sarili at kung paano nakakaapekto ang kanilang mga aksyon sa kanilang pangkalahatang kapakanan. Sila ay maraming kaalaman tungkol sa kanilang sarili kahit na wala silang pinakamahusay na mga kasanayan sa lipunan. Iniiwasan nila ang mga hidwaan dahil naiintindihan nila kung paano haharapin ang mga sitwasyong panlipunan at maging kaibig-ibig. Ang mga tahimik na tao sa kabilang banda naman ay maaaring mabilis na magtagpi ng mga pagkakamali at gawing mga pagkakataon ang mga pagkabigo para sa pagpapaunlad ng sarili. Ang mga taong tahimik na naghahatid ng kanilang likas na lakas ay maaaring maging mabuting mga pinuno at maimpluwensyang tagapagsalita. Bilang panimula, malamang na hindi tanggapin ang buong credit para sa aktibong tagumpay ng grupo. Sa halip ay mas malamang na i-promote nila ang mga asset ng kanilang grupo at iba pang nasa likod ng tagumpay. Number six, ang tahimik na mga tao ay nag-iisip ng mabuti bago magsalita. Malalaman ng mga tao na sila ang may kasalanan dahil ang mga tahimik na tao ay hindi kailanman magsasabi ng anumang bagay na makakasakit sa kanila. Maingat na pinipili ng mga taong tahimik ang kanilang mga salita dahil mas gusto nilang makinig kaysa magsalita. Gayunpaman, maaaring magtagal ang mga tahimik na tao upang tipunin ang kanilang mga iniisip bago magsalita, lalo na sa mga mabilis na sitwasyon. Ang kakayahang pumili ng mga angkop na salita ay kapaki-pakinabang sa online kaysa sa personal. Ang mga tahimik na tao ay mas produktibo sa social media kaysa sa mga extrovert dahil hindi sila madaling gumawa ng mabilis na paghuhusga. Ang ilang mga tao ay di na nag-iisip sa pagbabahagi ng kanilang mga impormasyon sa ibang tao. Hindi ang mga tahimik na tao dahil may mga plano silang gawin ng mga bagay na umayon para sa kanila.
Number seven. Sila ay ang kung sino sila. Kapag ang mga tahimik na tao ay tunay na nagpapahayag ng kanilang sarili, ay nakikita ito ng iba sa ibang paraan. Pinipili nilang huwag isaalang-alang ang mga ito. Ang pagiging tahimik na tao ay lumalampas sa kung ano ang nakikita. Sa huli, ang pagiging tahimik ay kung sino talaga sila. Hindi nila kailangan makipag-usap palagi upang mapansin o maramdamang mahalaga. Mas gusto nila ang mga tahimik na lugar kaysa sa malalaking pagtitipon. Lahat ng tao ay may angkop na lugar kung saan sila nagpi-fit. Dahil lang sa ang isang tao ay mukhang palakaibigan ay hindi nagpapahiwatig na hindi na sila nangangailangan ng oras para mag-isa. Lahat ay dapat gumugol ng oras na mag-isa sa kanilang mga iniisip upang mas maunawaan ang kanilang sarili, ang kanilang mga pagpipilian at ang kanilang buhay. Ang kanilang mga salita at kilos ay palaging may malaking epekto sa lipunan. Number eight, ang tahimik na mga tao ay pribadong mga individual. Ang pagkapribado ba ay katumbas ng hindi gaanong pagkakalantad sa mga nauugnay na karanasan? Ang ilang mga tao ay nasisiyahan sa pakikipag-usap tungkol sa kanilang sarili at sa kanilang buhay, tungkol man ito sa isang bagay na walang halaga o seryoso. Ang mga tahimik na tao ay nakadarama ng isang alon ng kahinaan na nagpapalubog sa kanila sa tuwing sila ay nagpapakita ng anumang bagay na personal. Ayaw nilang malaman ng mga tao ang lahat tungkol sa kanila. Sila ay napakapribadong mga tao, kaya tumagal sila ng maraming taon bago isaalang-alang ang paggalugad sa mundo na higit sa kanilang sarili. Palaging mas madali para sa kanila na isulat ang kanilang mga saloobin sa halip na sabihin ito ng malakas. Dahil ang mga taong tahimik ay maaaring hindi madalas magsalita, ang pagsagot sa isang personal na tanong ay maaaring nakakatakot. Maging matyaga lang, ang mga tahimik na tao ay magbubukas din sa kalaunan kapag naramdaman nila na sila ay safe. At number nine, nabubuhay sila para sa kapayapaan. Sa tingin mo ba ay maiintindihan ng isang nabubuhay sa kapayapaan ang magulong lipunan ngayon? Ang mga tahimik na tao ay nangangailangan ng katahimikan upang marinig ang kanilang sarili na mag-isip, lalo na pagkatapos na makasama ang mga tao sa buong araw sa trabaho o paaralan. Ang pagsisiyasat sa sarili ay kung paano nila nahanap ang kahulugan sa mundo at sa kanilang sariling buhay. Gusto nilang maunawaan kaya kailangan nila ng ilang sandali ng tahimik na pagmamasid. Ang sobrang ingay ay maaaring maging napakalaki na nag-iiwan sa kanila ng pagkabigo at hindi makapag-isip dahil sila ay nadidistract. Lahat ng tahimik na tao ay nangangailangan ng kanilang sariling espasyo. Maaaring hindi lang sila ang nangangailangan nito, ngunit maaaring mas kailanganin nila ito ng higit pa kaysa sa iba. Ang espasyong ito na kailangan-kailangan nila ay binibigay ng kapayapaan.
Ang mga taong tahimik ay madalas na nagmamasid muna at pagkatapos ay nagsasalita lamang kapag meron silang sasabihin. Ang ilang mga tao ay maaaring makaramdam ng anxiety dahil hindi nila alam kung ano ang iniisip ng iba kaya hindi sila mapalagay. Nagiging disoriented sila at dahil dito pinipili ng mga nasa paligid nila na huwag makinig sa kanila. Lahat ng tao ay nagnanais na marinig. Ito ay maaaring maging mahirap na makakuha ng atensyon ng mga tao. Walang mas masahol pa sa pakikisali sa isang usapan at makaramdam na parang ikaw lang yung mag-isa. Ano sa palagay mo? Ano sa palagay mo ang magiging remedyo mo kung isa ka sa mga tahimik na tao na kapag nakikitungo sa mga tao ay sadyang pinipiling hindi makinig sa'yo? Ito ba ay isang kawalang-galang para sa'yo? Nga pala, alam mo ba na maraming mahalagang aral na matututunan sa mga tahimik na tao? Panoorin mo dito.